Meron akong gustong i-share sa inyo guys tungkol sa Livegood. So, before pa ako mag-share, magpakilala muna ako. I'm Solly Tahadlangit, Cobrado po. Affiliate member sa Livegood. Ang gusto kong i-share sa inyo ngayon guys ay yung ano ba talaga ang benepisyo na makuha natin pag nag-join po tayo sa Livegood. So first guys, dito sa Livegood, pwede po tayo mag-join as member or an affiliate member. Ang makukuha nating value or benefits dito guys, pag nag-join tayo sa club ay ka-shop online po tayo sa Livegood wholesale price. Yun po na 24/7 po open. Their primary products po is for health and wellness. Kaya napakaganda po na opportunity na hatid ng Livegood sa atin. Tapos, ito si Livegood po ay hindi lang po siya focus sa for health and wellness. Soon, mag-add po siya ng more products and services po in our back office like household products like solar panels, gadgets, tapos yung skincare industry, travel industry, and more po. Napakalaking company po itong si Livegood. Tapos, napakalaki pa ang compensation plan ni Livegood, yung reward niya sa mga masipag na affiliate member na marami pong na-enroll. So, dito sa Livegood guys, pag masipag ka talagang mag-enroll, meron ka talagang kikitain weekly at monthly. So, malaki po ang reward ng Livegood kasi every direct po na napa-join natin sa Livegood na nag-affiliate po ay meron po tayong makukuhang 50% po. So, $25 po yun guys. Napakalaki. Tapos, unlimited referrals pa. Kahit ilan po ang mapajoin natin sa Livegood ay babayaran po tayo sa company. Tapos, once na marami tayong natulungang tao na na-enroll sa Livegood, tapos nag-rank up ka sa Livegood, tapos you build your team, tapos yung friends mo na nag-join din sa Livegood ay nag-duplicate din po, ay sinishare din po si Livegood, ay lahat po tayo dito ay mag-rank up talaga sa Livegood. So, ang maging achievement natin dito ay patungo talaga sa diamond rank. Napakaganda po ang rank na diamond kasi 6 digits a month po yun. Tapos meron tayong 2% na share sa total sales sa company every month po. Malaking tulong po yun sa family natin. Tapos marami tayong matutulungan ng tao na maging healthy po. Tapos meron pa silang income. Pag win-workout talaga nila ng tama sa Livegood. So, mahaba pa tong presentation Livegood. So, for more info guys, if you're used to know about the concept of Livegood and everything, you can message me guys para ma-invite ko po kayo sa Zoom meeting or sa webinar. So, that's all for today's video. Thanks for watching. God bless. Bye.